Ito na po yung pagkain ni Cherry. Ayan, tumayo na agad siya. Cherry, kain na na eh. Ang kanya pong pagkain ay parang tinolang manok, nilagang manok na merong malunggay, tapos papaya na hilaw. Ayan. Ayan ang kanyang pagkain. Tapos sinabawan ko po siya ng sabaw ng nilagang talbos ng kamote. Ayan. Kaya ganyan po yung kulay niya. Meron siyang sabaw ng nilagang talbos ng kamote kasi pampadagdag ng dugo. Kitang-kita niyo naman po masigla si Cherry. Ayan. Magana pa rin kumain. Kanina lang po siyang nanganak, madaling araw. Nag-umpisa ng 12:30, natapos ng mga 1:30. Ayan. Ayun yung puppies niya. <laughs> Maliliit lang. Yung kulay brown po, babae. Yung isang white, lalaki. Yung isa, babae. Ayan. Bali, ang anak niya, dalawang babae, isang lalaki. Galing-galing ni Mami Cherry ko. Oh. Mami na si Cherry. Gala na. Tingnan niyo naman po. Maliit lang sila. <laughs> Kaya hindi nahirapan si Cherry na ilabas. Salamat po sa lahat po ng tumanggap ng anak ni Solo at ni Cherry. Salamat po sa unawa nyo sa amin. Ayan. Salamat po sa lahat po ng nakakaunawa sa amin. Ayan. Yung manok po, hinimay-himay ko. Ayan, kung makikita nyo po, himay-himay yung manok. Kasi pag nagpapakain po kami sa kanila talaga, inaalis po namin yung buto. Hindi po talaga kami nagpapakain sa kanila ng mga buto ng manok, buto ng baboy, tinik ng isda, lahat po yun tinatanggal namin. Ang cute oh. <laughs> Cute na cute. Oh. Ang panganay po dyan yung kulay brown. Tapos sa dalawang puti, hindi ko na alam kung sino yung nauna sa kanila. <laughs> Mamaya-maya pala inom ng vitamins si Cherry. Meron po siyang maintenance. Ayan. Gawa nga po ng bago siya manganak, pina-check up po namin siya sa vet. Ayan. Kaya meron siyang vitamins. Oh. Sige, kainin mo na yan, Clear. Meron pa naman dito eh. Ayan po. Happy tummy.
At ito naman po yung kanyang supplement vitamins. Ayan. Sabi ko nga po kasi, bago po manganak si Cherry, pina-check up po namin siya sa vet para masigurado po namin ang kanyang kaligtasan. Yan. Talagang pinatingin po namin siya sa vet. Yan. At ito po yung kanyang supplement. Painumin ko na po dahil tapos na siyang kumain. Ano, inom ka ng vitamins mo na. Dito na, inom na. <laughs> Unti-unti lang natin. Dito na. Huwag mo na tignan yung kapatid mo. Doon kayo. Huwag na kayo musyoso dito, oh. Ayaw ni Cherry nang tinitignan siya. Ubos na. Good girl. Ito pala, Cherry, oh. May tumulo, oh, ne. Good girl, Cherry. Astig, alis ka dyan, Astig. <laughs> Nakikitingin si Astig, eh. Oh. Ayan po kanyang mga new puppies. Si Sorry, si Chelo, at si Cheso. <laughs> Congrats, Mami Cherry. <laughs>